Walang papasok dyan sa gate na yan. Sarado ang kabilang pintuan. Sarado ang kabilang pintuan. Walang papasok dyan sa pintuan na yan. Lahat na nasa loob, nandyan muna. Lahat na nasa labas, wala nang papasok ha. C D M, sarado natin. Sarado ang isang gate. Wala nang pababalikin dyan sa loob ha. Walang papasok. Position! Position! Walang, walang papasok dyan ha. Habang hindi ko sinasabi, walang papasok. Dito harap, sa labas ng gate. Position! Kung may gustong lumabas, palabasin nyo.
Ayawa kang dako, tumiya ka!
Kung may gustong lumabas, palabasin nyo. Ang papasok, ang hindi po pwede. Palabasin nyo ang mga gustong lumabas ng mga tao ng K O J C. Pero ang pagpasok, may permiso galing sa atin. Wala makakapasok. Tulak palabas, yung mga nandyan sa loob. Hindi. Oh, yung tent, huwag niyo alisin. Yung tent, huwag niyo alisin. Arresting! Arresting, ready! Arresting! Ilabas ang mga gustong lumabas. Kung ayaw nilang sumubo, sumunod sa atin at makisama, hilahin palabas.